Hello kabsat, good morning. Ang araw ngayon ay Monday at kahatid ko lang kay Hannah Lea sa school. Ngayong araw ay pupunta ako sa Weihai para ipagawa yung iPad ni Hannah Lea kasi nung nagbakasyon kami sa Pinas last month ay nabasag siya. Ewan ko kung paano nabasag sa loob ng bag ni Missus yun. Bali, eto siya kabsat oh. Ayan, basag na siya. Oh, grabe. Eto yung tumama eh. Ewan ko kung ba't nabasag to. Meron naman siyang casing o bahay. Paalis na ako kabsat at sasakay lang ako ng subway tapos papuntang I A P M na mall dahil doon namin binili yung iPad ni Hannah Lea. Nandito na ako sa subway kabsat. Bali dito ako pupunta sa Apple Store kabsat. At dito namin dito namin binili itong iPad ni Hannah, Hannah Lea last five years ago. Gaganda ng mga casing kabsat oh. Ayan pa oh, dami. iPhone fourteen Pro Max.
Sa second floor daw kabsat. Ganda nitong hagdan nila oh. Hmm? Glass. Ah, dito pala ang gawaan ng mga kan. Pag nasira yung iPad mo o cellphone. Ang mahal kabsat, three thousand two hundred ang pag pinalitan yung L C D. Magkano sa Pinas yun? three thousand two hundred R M B. <laughs> Tanong ko muna si Missus Mahal pala dito. Ayun kabsat, sabi ni Missus ay wag na daw. Bali, punta ko na lang doon sa pinagawaan ko ng cellphone ni Tisa Lian. At mas mura daw doon dahil sa December ay bibilihan niya ng bagong iPad na lang daw si Hannah Lea. Sa Friday ko na lang pagawa tong iPad ni Hannah Lea kabsat. At para makapasal tayo dito, ipapasal ko kayo dito sa Weihai. At meron akong ipapakita sa inyo na kwan, na coffee shop na kakaiba. Bali, kwan lang siya. Butas lang siya. Doon mo, doon ka mag-order at doon ka, doon mo kukunin yung order mo kabsat. Tignan nyo yung bilog na yan, no? Kakaiba. Ano kaya yan? Bali yung coffee shop na pupuntahan ko kabsat ay dito lang sa may Xiangyang Road kabsat. Bali corner nitong kwan, Weihai Road. Kung saan ako pumunta, kung saan yung mall na pinuntahan ko. Maganda dito sa lugar na ito kabsat kasi makulimlim. Daming puno, oh. Hindi masyadong kwan, mainit. Malapit na tayo kabsat dun sa coffee shop na sinasabi ko.
Bali dito sa, sa Yongkang Road. Ayan. Dito tayo sa kabila para makita nyo. Daming kainan dito kabsat. Puros restaurant lahat yung nandito. Left and right. Dami oh. At eto yung sinasabi kong coffee shop kabsat. Ayun, yung butas na yun oh. Take out lang yata. Pero may mga upuan doon kung gusto mo doon. Kaso mainit. Try natin kung paano mag-order dito. Tingnan natin kung pwedeng cash. Ayun kabsat, pwede ang cash. Mabuti na lang. Hintayin ko na lang. Ayun, doon lalabas yung coffee ko sa butas na yun. <laughs> Kaka kakaibang coffee shop. Ito na kabsat, oh. Ah, sisi ah. Bye. O, di ba kabsat? Ang galing na coffee shop. Bali, eto na siya, oh. Kakatuwa na coffee shop. Bali, ang order ko palang coffee latte ay itong pan. Coconut latte. Na may konting bulaklak pa ng rose. <laughs> Ayos ah. Masarap naman sa kabsat. Coconut latte. First time kong uminom ng coconut latte. Bili din ako nito kabsat, itong Japanese pancake na may mga flavor sa loob.
好好，这边菜单可以看一下。
Ah, uh, siga two Oreo cheese.
说什么？呃，这个是吧？两个。
And siga yangga matcha cream. Tapos kabsat may libreng pan. Uh, tea habang naghihintay ka. Yan. Mag-tea tayo.
这边找热。
Mm. Ang, ang sarap ng tea nila kabsat.
Pauwi na ako kabsat at magbabas naman ako ngayon para masubukan dahil matagal-tagal na din akong hindi nagbabas. At ito yung kan, mall na pinuntahan ko. nine one one na bus ang aking sasakyan.
下一站，淮海中路乌鲁木齐中路，请准备从后门下车。五月内，淮海中路乌鲁木齐中路，请准备从后门下车。请给需要帮助的乘客让个座，谢谢。请给需要帮助的乘客让个座。车辆进站，请脱离公交车。车辆起步，请拉好扶手，投币后请配合朝门走。
喂，哎，侬好。
下一站，新华路东路。
啊啊啊！谢谢谢谢，啊，好了，哎，那么我带了囡恩不是十月回来嘛？
Kabababa ko lang ng bus kabsat at ayan yung aking motor sa likod na gagamitin pa uwi. Nandito na ako sa bahay kabsat at ilalagay ko muna sa rep tong binili kong Japanese pancake na may flavor na matcha saka Oreo cheesecake. Paborito namin to kabsat. Lalong-lalo na yung dalawa, dalawa kong anak. Kasi napakasarap. Bali ganito siya oh. Yan. Gan-, ganda di ba ng lalagyan? Saka masarap. Bali tagdadalawa ang binili ko kabsat. Yan, tapos ito ang laman ng aming rep. Yan, kukunti. Tapos ito yung kwan. Dinipros ko na na baka kabsat. Yan. Para lulutuin ko mamaya. Lulutuin ko na kwan, bulalo. At mamayang alas tres kabsat ay magsusundo ulit ako. Susunduin ko si Hannah Lea. Nandito na ako sa school ni Hannah Lea kabsat at ten minutes na lang lalabas na sila.
Nandito na si Hannah Lea kabsat at pauwi na kami.
Hi!
So ayun kabsat, habang nag bumibili si Hannah Lea sa Family Mart ay tapusin ko na ang aking vlog dito hanggang sa susunod. God bless!